Kagagawan ng tao. Sunog sila ng sunog. Tingnan niyo yan, oh.
Gay! Gay, basic lang ata.
Ay! Ang kamatanagan! Hoy, takiya. Nagbatitan. Gay! Nakamatay, Mat. Oh, nakamatay.
Hello, guys. Bagteo. Okay, porma ng guys, ne. Sa tini. Ito, ito. Ge, ge. Punta ka na ta, bakit ta? Oh, tani Dante. Sige. Subsuban nyo. Nabasay taon. Bigusan.
Tapato, baka budak ng kailangan.
Tani ta, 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 ta. Ha? Sa ti fire pump me. Hindi ka nga to, bal kurang mas tausan. Natay. Awanan, danumnan. Saan? Sa tani kwa, Dante Montalino.
Nam.
Ang po. Taka ba? Tara, oh, ka, ubulin mo ako. Ang vloggers ng BTR. Hi, kumakote.
Nam.